Yan, biyahe na naman tayo dito sa Ugong, Valenzuela. Ugong to Valenzuela. Yan. Pagtawid natin dyan, Caloocan. Yan. Pagtawid natin dun sa kabila, Caloocan yan. Ito, diba, Ugong, Valenzuela. Pagtawid natin dito, ano na to? Part na to ng Caloocan. Yan. Pagpasok natin dito guys, yan, pasok tayo dito sa gate na to. Yan, sa subdivision na to is Quezon City. Yan, kaya nagkakagulo nga eh. Diba? Yan. Iisang tumpok pero tatlong lugar, tatlong bayan. Di ba guys? Yan. Biyahe tayo. Lapit lang naman. Ikot-ikot. Parang umiikot lang tayo. Pero itong dinaanan natin guys, pumasok kayo dito sa subdivision. Bihira kasi makakapasok dito. Kung kilala ka na, eh, pinapasok ka. Pero kung hindi ka pa kilala, hindi ka pinapasok dito. Inaano yung gate, secret. Ano yun? Stricto sila sa gate. Kaya nakakapasok tayo, di ba? Ikot tayo dito. Tapos pag ano guys, pag yung talagang sundin natin yung daan papunta dun sa pupuntahan natin sa may talipapa is baga abutin tayo ng 1 hour pag yung sa daan lang. Ano. Ngayon dito is baga 20 minutes nandun na tayo. <laughs> Kaya nga guys, eh, dahil sa shortcut na dinadaanan natin is nakakaano tayo ng time natin. Tapos pag inabutan ka pa ng traffic, wag abutin ka pa ng 1.5 hours. <laughs> Di ba guys? Yun yung kainaman dito sa shortcut. Kit tayo. So lang hindi tayo pwede magpaspas dito. 15 minutes lang. 15 ano lang takbo niya. 15 per kilometer. Dahan-dahan ka lang dito. Hindi ka pwede magpaspas. Kasi huhulihin ka dito pag ano, paspas. Private kasi ito. Private subdivision. Oh. Yan. Paglabas natin dyan, ayan na, di ba? Ang bilis. Wala pa yata. 10 minutes lang yata. Karating na tayo ng Talipapa. Ayan. Talipapa, Quezon City. Ayan. Diba? Ito na tayo. Nag-shortcut tayo dito. Pero kung sabi ko nga, pero pag sinundan natin yung talagang daan, hindi tayo nag-shortcut, baka abutin tayo ng siyam-siyam or abutin tayo ng 1 hour. Diba? Yan.
Araw. Hapon na pero maaraw pa rin. Nandiyan pa rin si Haring Araw, nakalabas pa rin. Ganda ng Christmas light sa taas, oh, sa overpass. So, yun, oh. <laughs> Okay. Christmas lights sa overpass. Maya maya ulit. Ito na tayo sa tapat ng church. Church. Ay, may mass, oh. Ayan. May mass. Amen. Ah, sorry. Labas tayo. Out na tayo. Yun, hanggang dito na lang tayo, guys. Balik tayo sa bahay. Medyo ano ako, guys, tinatrangkaso ako kaya hindi ako okay. Kaya hindi ako makapunta ngayon mag-jogging. Wala, iba yung pakiramdam. Masakit yung mga kasukasuan saka ano. Feeling ko tinatrangkaso, ang init ng katawan. Kaya agahan ko ngayon mag-take ako agad ngayon ng gamot. Bioflu. Kasi wala. Tinatrangkaso talaga ako. Yan guys, hanggang sa muli guys. Pauwi na tayo ng bahay. Bye bye guys. Thank you so much.